Nakakatakot yung mga balita sa ibang bansa like sa U S dahil sobrang daming U F O or flying drones ang nakikita na lumilipad sa himpapawid. Meron pang nakitang U F O na kasing laki daw ng kotse. Sa ngayon, parang hotspot ng mga U F O or drones na to ay ang New Jersey dahil sobrang daming sightings tulad neto, ayan no, mga drones daw yan. At dahil dito, may mga airlines na din na nagka-cancel ng mga flights nila dahil sa mga nagkalat na drones or unidentified flying objects tulad netong mga nasa videos na yan. Ang sabi, target daw ng mga U F O or drones na to yung mga power plants or military bases sa iba't ibang lugar sa Amerika. Nakakaalarma lang dahil parang nangyayari na ngayon yung mga napapanood natin na alien movies ng mga bata pa tayo. Kayo ba? Ano tingin nyo itong mga nakikitang U F O or flying drone sa paligid? Aliens nga ba sila? Or baka naman spy lang ng government? Comment down below.